Ylaya, mga kasiti, lumabas tayo ng Ylaya. Uy, ang gaganda ng baso dito, mga boss, ha? Mga pangregalo. thirty-five lang, oh. one fifty.
thirty, ten, twenty.
Baka yun na lang kaya. one eighty mga bag, one eighty, one eighty oh.
seventy.
Dito kami unang bumili.
Oh.
Pangregalo.
Pangalawa ngayon eh.
Nakalawa na ngayon.
Mas marami ngayon.
Bukas ha.
Pangregalo, mga boss. Ito yun.
Ano sa'yo, boss?
Ah, teka lang.
Oh. Oh.
Ito sa inyo, ito kay Apple.
Oh.
Mura si bossing. Kailangan natin to. Pangregalo man o pang panggamit.
Lahat naman parigalo.
thirty. thirty-five lang.
Oo.
Mura, no? thirty-five lang, mga po.
Pag marami yan, mas mababa.
Mas mura pa. Ayun na nga. Oo. Ang kailangan ko, ito, one fifty.
Halimbawa, ano ka, nakakuha ka ng tatlumpu, ibigay ko lang ng thirty.
Mas, mas mura. Ang isa?
Alisin natin yung okay. May discount yan.
Yung five. Oh, malaki, oh. Magandang ano ang kailangan natin, mga boss. Ito yung vacuum flask.
Ito mga nakabox yan.
Pangbaon. Ito, oh, nakabox.
Oo, lahat yan. Lahat naman yan nakabox.
Nakabox.
Babalot ka lang ng balot, balot ka lang ng
Kailangan ko kasi, boss, yung pangbaon, eh. Pang, alam mo na, pag ano, yung hindi lumalamig matagal.
Paundahan ito. Ito, vacuum yan eh. Tingnan mo ha.
Ayan.
Sasample lang kita.
Ayan. Okay lang po. Uh, makita natin.
Oo, wala nang problema eh.
Mas maganda nga. Oh. Ayan.
Oo, tingnan mo. Ilagay mo sa tenga mo.
Oo nga, no? Oo.
Lakas.
Wala.
Diba?
Oo, <laughs> malakas ah. Oh, ito na nga hinahanap natin, mga idol.
Yan, kahit siya, kahit juice, pwede.
Pwede, oo. So, ito na.
Kasi vacuum yan eh.
Oo. Pangregalo at matutuwa ang reregaluhan nyo, mga boss.
Siyempre, lalo na pag senior, bibitbitin lang ng senior yan.
Oo.
Oh. Pag nawala ito, meron na naman kapalit.
Parang tayo.
Hindi ba lang tayo senior? Di ba senior ka na?
Oo, senior na po.
Ako senior ito, hindi ako senior.
<laughs> Ah, ang kukunin natin is ano nga ba, mga boss? Gray, marami siyang kulay actually.
Oh, gray, blue, black.
Uh, gray, blue, black. Ayan, ito.
Ano boss? Ilan po?
Tumbler. Malamang ito na.
Anong kulay po?
Hindi, ano?
Purple, ito. Ito.
Vacuum plus.
Ah, violet.
Ah, uh, ito gray. Nakakaano sa kulay, oh. Ang daming kulay. three hundred milliliters na.
Ito rin, oh, maganda, oh. Nakita niyo.
Ayan, oh, magandang klase rin, oh.
one fifty lang.
one fifty lang din.
Alam niyo sa labas, one eighty, two hundred.
Oh, hindi, hindi, ang alam ko two hundred eh.
Tinataga nila. Oo, oh, tinataga nila mga, mga buyer doon. Alam nila, Pagod ang buyer, ayaw na umikot.
Oo. Uh, ayaw ng ano, eh, yung pala dito.
Nasa Manila.
Nadaanan ko wala, nakita ko, meron pala dito.
Hindi naman ang buyer, ayaw na umiikot, napapagod na.
Ito, one fifty. Oo.
Madukutan ka pa.
Ayan. <laughs> Oh, tama.
Patay ka, di ba?
Ayan. Eh, ito kukunin na natin yan.
Isang araw lang, may nadukot dito, fifty thousand eh.
Ako, nanay ko. Ang laki.
Oo, totoo yan.
Okay.
May edad pa yung nadukutan, kawawa.
Anukutan. No? one fifty lang, nakita naman mga boss. Oh. one fifty. Iba-ibang kulay. Ito, may black naman.
May pink.
Oh, may pink, iba-iba. thirty-five lang. Oh. Pangregalo, mag thirty-five.
Ito naman, bibigay ko sa'yo sa mga bata. Apat sandaan.
Ah, apat sandaan. Ito naman.
May ginto. Oh, kita mo. Oh.
Oo nga, no?
Hindi siya mabaho dahil bote, di ba?
Oo, oh, bote eh. O, basagin.
Isang luplog mo lang ng ganun, malinis na.
Malinis agad. Ayan, nandito tayo. Okay na po ito.
Okay na.
Kunin ko na. Isang ganito.
Saka,
Tsaka pipili tayo dito. Black ba? Ang gaganda ng kulay. Hirap pumili.
ito maganda dahil hindi dumihin.
Oo, malinis tingnan.
Akala ko meron ako ano. Hindi ako nagkakaroon.
<laughs> Lalaki po.
Hindi nyo na, hindi nyo muna tigilan yung mangga.
La.
Dalawang fifty mangga para maasikaso yung tinda nyo.
<laughs> Eto, thirty-five, oh.
Last na nga naman. Dahil nga sinabi, sinamantala ko lang yung Christmas na.
Masarap to.
Oo, hindi makaka, ano yan sa bentahan.
Kasama na yung straw.
Dapat nakapukpok na kayo para lahat ng tinda nyo nakapokus na rito.
Ayan, dalawa ho. Ayan, mga kasiliti. Ayan, at bukod pa, may mga pangregalo pa ito,
Oh.
Nagalit
pambalot pa siya. Ayan, nakabox po yan. Mga timingan natin si tatay.
Hindi na natin punta.
Eh. Saka yung mga pambalot, mayroon siya. Ayan, dito lang ho yan. Ah, malapit sa Julius Bake Shop, mga boss. one fifty. Ang mumura, mga pangregalo, mga boss. Waste bag, oh. Iba-iba, mga boss, madam. Ayan, Ilaya, mga idol. Ilaya commercial. Sampu-sampu lang daw, mga boss. Dito, mga bag. Ayan, ang dami iba. Mga waste bag, oh. Oh. Ayan, lulusot na tayo ng Ilaya. Nagalit si Kuya. Yan, oh. Oh. three fifty lang yan, oh. Mga kiosk dito sa Divisoria, mga pambata.
Tawid tayo, matao na talaga eh. Ayan ang mayroon ngayon sa Divisoria, mga idol. Si ate, ang gaganda ng sapatos ni ate. Lahat ng brand, oh. Magkano naman, te? three fifty lang? Ayan. Oh, three fifty. Nasa tapat siya ng ano, ah, K P Tower, mga idol. Puntahan niyo si ate. Okay lang yun, te, makita sa ano, makita sa balita o di kaya sa YouTube. <laughs> Ayun, no? Ayan. Tapos, mga pantalon, eh. Pantalon, t-shirts, one fifty, oh. Pantalon, one fifty, mga pantalon, no? Mga baon. Recto, mga kasiti. Ayan. Iba-iba rin. Mga pambata, t-shirts, iba-iba.
Sabi na ako medyo at saka tayo ni. Sabi na kayo sa Quiapo eh.
Masipal. Toys, oh. T-shirts. Crocs. Ang mura ng Crocs. one hundred, blouse, oh. Toys, oh. Shirts. Nikes, two for one fifty, mga boss. T-shirts.
Ay, ano po ba kalaki, sir? Large yata to.
Talo, no? Pallets, oh. Recto, Divisoria. Diyos. Mga pambata. two for one eighty. Masikip nga lang. Uy, two hundred. Sapatos, two hundred lang, mga boss, oh.
Ma'am, pasok na po kayo sa loob. Pa-shorted po. one twenty lang po dalawa.
one fifty shorts.
Kuya, tempered glass, fifty na lang, libre na palagay. Ate, kuya, tempered glass, fifty na lang, libre na palagay.
Ang gaganda ng cups, oh. Dito tayo. Sa cups tayo. Dito. T-shirts, oh. Jerseys. Jersey. Oh, ang ganda ng cup, oh. Iba-iba. Sige pa. T-shirts. Mga pambata, one hundred. Iba-ibang bagay. Shirts. Tasi, oh. Roblox. Supreme. Mga black t-shirts, oh.